Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nakapasok na na magtatrabaho itong si Santino, kung saan nga dito sa isang coach ng boxing siya ay tagalinis at utility siya dito nga sa isang gym na kung saan nga ay nais din niyang mag-practice at maging isang mahusay at magaling na boksingero. At dito naman ay itong si Tending at si Marites ay nagkaroon ng pag-uusap at nagkaroon ng hindi konting pagkakaunawaan dahil nga tungkol kay Tanggol. At sabi niya nga, ano yung narinig ko, Tess, na hindi tayo pwedeng dumalaw kay Tanggol? Ano naman ang kagustuhan at kaguluhan na dinudulot ng iyong asawa? At sabi naman dito nito ngang si Marites ay baka pwedeng intindihin at unawain muna natin itong si Rigor dahil nga sa tuwing babanggitin itong si Tanggol ay naiisip ni Rigor na lagi nating kinakampihan ang kamaliang mga nagawa nito ngang si Tanggol. At dito naman ay nag-uusap-usap itong si Tanggol kasama ang kanyang mga kaibigan na kung saan nga ay nag-iisip sila kung sila pa ba ay makakalaya at makakalabas nga sa piit ng kulungan na kung saan ay sabi nga nila dati ay mga pulis lamang ang kanilang kaaway, ngayon ay kapwa na nila preso ang kanilang nakakabangga. At sabi naman dito ng isang kasamahan itong si Tanggol ay sa ngayon meron tayong mga kapitan dahil ginawa ka ng trustee nitong si Chief Espinas. Ngunit hindi pa rin tayo nakakasiguro dahil hindi natin alam kung ano nga ang utak ng mga tao sa loob ng kulungan, kung kaya't nag-iisip sila at nagsisi na rin sila sa kanilang mga nagawang kasalanan na ang sabi nga nila ay kung sakasakali man na sila ay makakalabas na nga ng bilibid ay alam na nila kung ano yung tama at mali at alam na nila na sila ay magbabagong buhay na nga. Pero sabi nga nila, kailan kaya mangyayari yon? At sabi naman ni Ben ay malabong mangyari dahil nga sa inyong mga kaso na talagang napakarami ng kaso at ang bibigat ng mga kaso nga isinampa sa inyo dahil sa nagawa ninyo doon sa Quiapo. Kung kaya't sabi naman dito ng kanyang mga kasama, bakit kaya ilang araw na tayo dito ay hindi pa tayo dinadalaw ng ating mga pamilya? At dito naman ay nagtaka na rin si Tanggol dahil nga ang akala ko ay hindi ako pababayaan ni Nanay Marites, ni Lola Tinding at ni Santino, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin sila, hindi pa rin nila ako dinadalaw at iniisip ko na nga lang na pinagbabawalan sila ni tatay. At sabi naman ng kanyang kaibigan, noon pa man bata ka pa ay talagang wala nang kaamor-amor sa'yo yang si Rigor. At dito nga naman din nasabi nga nitong si Marites na alam mo naman, Tinding, ang dahilan kung bakit Mainit nga ang dugo nitong si Rigor kay Tanggol dahil nga hindi tunay na anak nitong si Rigor si Tanggol. Kung kaya't sabi nga dito ni Marites, mabuti nga at tinanggap niya ako kahit na anuman ang nangyari sa akin. At sana nga ay matuklasan na nitong si Tanggol ang katotohanan na hindi nga siya tunay na anak nitong si Rigor at sana ay muli na silang mag-cross ang landas nila ng kanyang Tatay Ramon at sana ay makuha na siya. At ito namang si David na nagpipiling ang si Tanggol ay kinuhanan siya ng kotse ng kanyang Lolo Julio Montenegro at tuwang-tuwa naman siya. I-enjoy mo lang ang pagiging isang Tanggol Montenegro, David, dahil darating din ang oras mo, nalalapit na ang oras mo pag umuwi itong si Ramon at si Mokang ay talaga namang mabubuking ka na at malalaman na ang katotohanan na hindi ikaw ang tunay na Tanggol. Ang tunay na Tanggol ay nasa loob nga ng kulungan. At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat. Ingat, God bless and bye-bye!